Matapos pong i-endorso ni Sara Duterte etong si Imee Marcos, tila may bagong pahayag etong kapatid ni P B B M na kuno ay may pagsisisi na. Kung ano man ito, tignan natin. Imee regrets urging V P Sara to join UniTeam. Ah, yun pala yun. So parang eto na eh, sukdulan na ito, no? Sukdulan na kung totoo man talagang nilalaglag na itong si Imee Marcos ang kanyang kapatid at ang ating at ang buong UniTeam, <laughs> di ba? Hindi mo pa rin talaga malaman sa ngayon eh kung ano ang motibo ng isang Imee Marcos. Pero kung makikita niyo po, malinaw naman sa kanya na sinusuka siya ng mga taong nasa paligid ni Sara Duterte at ni Digong. Sinusuka siya. Yung iba posibleng mapilitan na bumoto dahil sa pag-endorso. Pero bottom line, wala, hindi ka pa rin tanggap ng mga D D S. Bakit niyo po pinagsisisiksikan, pinagsisiksikan ang sarili niyo sa kampo ng mga Duterte? Habang tila ba, tila ba um, gusto niyong uh, bigyan ng, ng, ng puzzle ang taong bayan kung bakit niyo ginagawa to, naman ito sa administrasyon ng kapatid niyo or kay P B B M mismo. Talagang nakakapagtaka to. Ano nga ba ang pagsisisi? Ang sabi niya kasi, yun lang. Uh, nagsisisi na etong si Imee Marcos dahil siya nga daw ang nangumbinsi dito kay Sara Duterte para tumakbo sa pagka-president, vice president ni uh, P B B M. Mm, ito yun, no? Nananahimik na daw etong si Sara Duterte. Nag-file na ng, ng candidacy uh, bilang mayor ng Davao, tapos yun nga, kinumbinsi niya. Talaga po bang yan ang sitwasyon? Kasi ang nakikita ng mga kababayan natin, mukhang pautot lang, paek-ek lang, ika nga. Yung kuno ay pag-file ng candidacy for mayor na to si Sara. Kasi ang, ang plano ata, ang totoong plano sa pagkakaalam ko, sa pagkakarinig ko, ay talagang gustong maging presidente rin na si Sara Duterte. Kaya lang kasi, kaya lang kasi, pareho silang matatalo ni, ni Attorney Leni Robredo kung tumakbo siya. Kaya ayan ang nangyari. Hmm. Tapos ngayon, tila ba, tila ba hinuhugasan na itong si Imee Marcos yung, 'di ba, yung masamang imahe na itong si Sara Duterte. At kung ano man yung kanyang motibo sa tila nga pag um, lalaglag kay P B B M, nako, talaga malaking katanungan yan sa mga kababayan natin. Hindi na talaga kasi normal ang nangyayari dito kay Imee Marcos. Siguro alam niya sa sarili niya na wala na talaga siyang kahihinatnan, hindi na siya makakapasok sa Senado. So eto na, lahat ng paraan ay pwede na niyang gawin, kahit siraan ang kapatid, siraan ang administrasyon, masira ang pamilyang Marcos, 'di ba? Yan ang sistema ng kaisipan ngayon ng isang Imee Marcos na sa tingin din ng karamihan ay desperado na.